Pumalpak ang taong pinadala ko sa auction para patumbahin si Edgardo. Muntik pa tayong sumabit.
Anong plano mo ngayon, madam?
Baka may iba pang paraan. Baka pwede nating sirain ang sindikato mula sa loob. Nasa atin na ang loob ni Senator Hill. Pero kulang pa siya.
Pero madam, kulang ang katapatan ng mga tauhan ni Senyor Edgardo sa kanya. Balita namin, parang Diyos ang turing sa kanya. Kahit bayaran o patayin sila, hindi hindi sila tatalikod kay Senyor Edgardo.
Kahit gaano katibay ang isang bahay, kayang sirain ng anay. Wala akong pakialam kung henerasyon na ng pamilya ni Edgardo ang namumuno sa Golden Scorpion. Lahat ng tao may kahinaan, pati yang si Edgardo. Malay natin, may lihim siya na ikakasira niya sa ibang tao. Isang baho na sisira sa pamumuno niya sa sindikato. Yes, Senator William. Maaasahan mo na ang ipinapakita mo sa akin na katapatan ay may katumbas na gantimpala. Oras na bumagsak ang Golden Scorpion.
Ito na po, madam. Impormasyon po tungkol sa pamilya ni Edgardo Magallanes. Iisa lang po yung anak niya, si Calvin Magallanes, tagapagmana ng Golden Scorpion.
Hindi ito maaari. Imposible.
Bakit, madam? May problema po ba? Kilala niyo ba itong Calvin Magallanes na ito?
Tawagin mo si Neil. Kailangan ko siyang makausap tungkol sa Calvin na to.
Yes po, ma'am.